Magandang hapon sa ating lahat mga ka-idol, no? So ang ganda ng panahon ngayon mga ka-idol. Dito tayo sa crane natin mga ka-idol, no? Ah, wala kaming O T ngayon mga ka-idol dahil pagod na mga ka-idol, no? Umayaw na rin ako mga ka-idol. Yung mga partner ko mga ka-idol, umayaw na rin, no? Kasi umayaw din ako eh. Ah, kawawa naman eh. Gusto pa ng O T mga ka-idol, no? Ay masama lang yung pakiramdam natin mga ka-idol, kaya tayo ay nag alas sais lang, no mga ka-idol. Ha, eroplano yan mga ka-idol. Yung ating direct rain mga ka-idol, kaya ano, no? Kaya dapa na, puputulin na, inisa-isa na. Yung dalawang boom mga ka-idol ay nandun na sa baba, no? Dito tayo ngayon mga ka-idol sa Laping, no? Laping. Uh, yung ating uh, isang unit mga ka-idol, no? Nagbubuhos sila mga ka-idol. Ating uh, P T X mga ka-idol. Motor natin dito mga ka-idol, ang laki, no? Gaya ito ng unit natin sa ano mga ka-idol sa Vision. Pero ito mga ka-idol ay pangit ng mga swing. Ang pangit ng swing niya. Yung bira niya mga ka-idol o, o Aryan, no? Uh, hanggang tres lang mga ka-idol. Yan sila mga ka-idol, operation sila mga ka-idol. Buhos yan mga ka-idol. Daming lamok. So nandun yung ating uh, cabin mga ka-idol. Diyan tayo matutulog mga ka-idol. Ang ating highway. Yung motor nito mga ka-idol, no? Tatlo pa yung busina. Yung ating daanan, no mga ka-idol. Lalim mga ka-idol. Eh, so dito na tayo dumadaan sa ano, no, gilid ng mas. Lapit na ng palapit mga ka-idol, oh. <clears throat> So ang ganda talagang tanawin mga ka-idol. Eroplano yan mga ka-idol pababa, no. Buhos kasi yan sila mga ka-idol dyan. Umalis na yung ating mga tropa doon mga ka-idol. Kasi gabi na, no, wala silang ilaw, nagdi-dismantling ng derrick crane. Ay, so ngayon nakaupo lang tayo dito mga ka-idol muna. Uh, pa-relax relax muna tayo, no, dahil pagod na pagod tayo mga ka-idol. Ha, Bobcat, Alimak, nagre-rigger mga ka-idol, nag-ooperate mga ka-idol. So naging all around tayo dito mga ka-idol, no. Pero okay lang yun mga ka-idol. Basta yung sahod tuloy. Di lang tayo bibitinin, no. Dito kasi mga ka-idol, no. Kasi itong boom mga ka-idol. Iyan dyan mga ka-idol sa diameter na baluktot, no, kasi sumabit yung ano niya mga ka-idol, sirga mga ka-idol, no. Eh nag-boom down yung ating uh, mga ka-idol. Hindi niya napansin na sumabit na pala yung sirga niya sa diameter, no. Yan, no, baluktot. Hindi masyadong kita kasi asul, no. Yan, no, mga ka-idol, no. So sa lahat ng mga operator, no. So magiging uh, aktibo kayo sa dapat sa, sa aktibo kayo sa bawat galaw ng inyong tower crane, no mga ka-idol. Alang-alang din sa ating uh, ano mga ka-idol, buhay, no, at buhay ng iba, no. So may ka-idol pala tayo dyan na subcon. So, napakaganda talaga ng panahon natin mga ka-idol. So sa lahat ng ating mga ka-alpha members, no, Alpha Mega sa ating pabahay mga ka-idol. So mega mega loves out kayo dyan. So stipot lang tayo mga ka-idol, ha. Sa November mga ka-idol, sisimula na yan mga ka-idol yung pabahay natin, no. Relax relax lang muna tayo mga ka-idol, at ganun pa rin mga ka-idol, silip-silipin nyo rin, silip-silipin nyo lang din ang aking uh, munting channel mga ka-idol, para magiging ah, malalaman nyo mga ka-idol kung nagsisimula na talaga mga ka-idol, oh, kasi iba-vlog natin yan mga ka-idol.
Para makita nyo, no? Kasi para magkapit bahay tayo mga ka-idol doon. Mas magandang uh, magkapit bahay yung puro magkakilala na mga ka-idol, no? Sarap sa pakiramdam mga ka-idol, marami kang kilala sa uh, kapitbahay man, pag kapitbahay, no? So grabe yung pagod ko talaga mga ka-idol kanina. Kasi nagtatambak pa ako mga ka-idol sa uh, pupwestuhan ng ating uh, boom truck mga ka-idol, no, na bubunot doon sa ano, sa ating uh, alimak. Kaya pagod na pagod ako mga ka-idol. Talagang sumuko ako mga ka-idol, no, kasi nangalang din sa ating kalusugan yung mga ka-idol. Talagang pagod na sa ating mga ka-idol dyan. So saan sulok man sa mundo, mega mega loves out kayo dyan mga ka-idol. So taka mga ka-idol, uh, nakaubad ako, no, kasi uh, gusto ko mak maka-relax ng konti yung aking katawan mga ka-idol, na sobrang pagod na pagod mga ka-idol, no. Saan sulok sa mundo, I love you mga ka-idol. So mga ka-idol, no, inihingi ko pa rin ang inyong uh, tulong mga ka-idol, no, upang i-subscribe nyo pa ang maliit na channel ko mga ka-idol. At maraming maraming salamat, no, mga ka-idol. So saan sulok man sa mundo, I love you, mega mega loves out. Hanggang dito na lang po ako. See you next video mga ka-idol.